Hello guys! Welcome to my channel. Ayan, gala-gala time na naman guys. Papunta tayong farm ngayon. So guys, halika kayo, samahan niyo kami guys sa ating pamamasyal sa ating farm.
Ano na sila anak diya no? Pangalan, welcome to Barangay San Jose. Ana no? Dati wala pa na. Papunta kaming Barangay San Jose. Tingin daw kami ng aming farm.
Hoy. Ah, dito na lang kayo. Doon. Oo. Ah.
Tayo tayo.
Dito na balik. Katalgaw pa na magi.
Ayan. Videohan.
Wala pa man na. Ano man na buwaw na na daw. Wala na pinta na. Ano na daw? Una lang na ako dire na ugma lang daw. Palong na.
Ayan ang aming area.
Eh, Dexter dili kay Greg. No?
Mula dito sa aming gate.
Ugma naman ko dire. O gani.
Ayan.
Well, there's a will, there's a way, kind of beautiful. And every night has its day so magical. And if there's love in this life, there's no obstacle that can't be defeated. For every tyrant, a tear for the vulnerable. In every loss, all the bones of a miracle. For every dreamer, a dream we're unstoppable. With something to believe in. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love, waiting for love. Thank the stars it's Friday. I'm burning like a fire gone wild on Saturday. Guess I won't be coming to church on Sunday. I'll be waiting for love, waiting for love to come around.
Ayan, nagpunta kami kanina sa P C C. Ay, wala kami dala ng
Iwan namin si
We are one of a kind, irreplaceable. How did I get so blind and so cynical? If there's love in this life, we're unstoppable. No, we can't be defeated. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love, waiting for love. Thank the stars it's Friday. I'm burning like a fire gone wild on Saturday. Guess I won't be coming to church on Sunday. I'll be waiting for love, waiting for love to come around.
Naa, pila ka sako imo?
Sila ka sako. <laughs> Ay, ito kay nindot sa blower ba?
Ha?
Ha? Hmm. Sutoy mo lang yung kalayo gud, sutoy lang ba?
Yeah. Twenty-eight. Okay. Naa pa itlog na isa ka tray. Duha man to kong ipapalit kagahapon.
Ayan, hello guys, good evening. Katatapos ko lang na tapos sa pagdi-display yung ating pinamili. Oh, mayroon pang customer. So, ayan guys, nakapagbili na tayo niyan, mga sabon-sabon. Ayan, yan sa likod. Ito ang ating mga Nestle product. Mayroon pa tayong uling. Ayan ang ating estante. Ayan, ito ang ating noodles. Ayan, binitay ko yan para hindi kagatin ng mga best friend nating mga rat. Mayroon pa tayong sugar. Asin, konti na lang yun. Ayan, mayroon na tayong mga candies. Ayan guys, ito na muli ang ating uh, sari-sari store after na nakabili tayo ng ating investment na television. So, ito lang. Thank you Lord. Kahit maliit na itong ating uh, sari-sari store, nakapag-invest na rin tayo ng marami. Ayan. Ito ang ating bagong na-invest ngayon. Ayan, forty inches na television. Ayan, Smart T V Android.
The animals clearly don't belong in captivity. Now they are to be sent back to their natural habitat, where they will live their lives in the freedom they so clearly desire.
Ayan guys, ang ating beautification ng ating bahay ay ginansya na yan ng ating sari-sari store. So ayan, ayan. Gumanda na ang ating bahay. So ayan, ngayon guys, I'm doing mango shake para sa ating snacks. Yan, blender. Ginansya na rin yan ng ating sari-sari store ang ating blender. Kasama na yung television. So guys, ang dami na talaga nating nabili sa ating ginansya ng ating sari-sari store. So ayan.
Yung blender. Wow! Pakaganda ng aking blender guys. Glass yan siya guys. Yan, nabili ko lang yan ng seven hundred fifty pesos sa pawn shop.
Dekada singkwenta raw nung nagkakilala sina Fernando at Loretta sa probinsya ng Isabela.
Ayan.
Yan na, wala na.
May reklamo ka ba?
Laho. O suke, pumili ka na.
Magandang umaga. Yung obligasyon.
Anong obligasyon? Ikaw na naman. Wala akong bibigay sa'yo. Utak na loob, ano? Matumal ang benta.
O, Aling Maria, sumusobra ka na!
Wala akong bibigay sa'yo! Wala ka sa'yo! Benta ko!
Ayan, natapos ko na talagang pag-a-assemble ng small table at saka ng ating dining chair.
Pusa.
Ayan, nandyan din ang aming pusa na si Ichiran.
<laughs>
Ayan, ang dumi-dumi ng mga paa galing sa labas. Ayan, natapos na talaga. Thank you so much kay sailor at saka sa driver. Ayan.
Konti lang, kung hindi naman ganun karami, hindi nabubulok yung mga
Ayan. Dahil dalawa lang ang na-afford sa budget, so dalawa lang muna ang nabili nating dining chair. Ito ang design ng aking dining chair. Akala mo talaga siya wood, pero steel yan siya. Hindi yan siya wood. Steel yan. Ayan. So, ganyan guys. Ayan.
Hindi, it's a different place.
Ayan. Hello guys. Good afternoon. Ayan guys, natapos ko na pag-a-assemble ng ating dining chair. Ayan, ito na ang ating progress ng ating, uh, dining table. So, ito ang ating dining table. And then, ayan, mayroon na tayong ceiling lights. Mayroon na rin tayong, uh, stand fan. Mayroon na rin tayong, uh, television, ang forty-three inches na T V, smart Android T V, at saka ang ating T V rack. Ayan guys. So, itong lahat guys, ayan, itong lahat ay ating, uh, na-invest na ginansya galing sa ating, uh, The Sari Sari Store. So, ayan guys. Ito rin, ayan. Ito ang ating, uh, ito ang ating door, palabas, pang-entrance. So, ayan. Nagbili na rin ako ng palmera. So, nilagyan ko ng dalawang chair dyan para, ayan ang ating, uh, Korean blind curtains.
After naman nun, sandali lang yun eh.
Ayan.
Pero masabi ko na yung gusto ko.
Ginansya rin yan ng ating sari-sari store.
Ganun.
Pero ang dami mong challenges na hinarap eh.
Ayan guys. So, dito lang muna tayo.
So,
Hindi pa tapos kasi ang ating kitchen.
Marami, marami. Ah, sobra. Um,
Si Mark muna.
So, ayan.
Anong-anong naalala mo kay Mark?
kay Mark, yung nalaman ko na na nahuli, nakulong.
At ang lahat ng ito guys ay investment ng ating sari-sari store.
Hindi ko alam anong gagawin ko. Buti may mga friends ako na sinamahan pa, tinulungan.
Ito ang ating sari-sari store.
Si Lorna Tolentino, number one po yan na
Ayan. Ang sari-sari store.
Paano naman yung
Ayan. Si Kayan.
Yan, ako yung alt yan.
Ayan ang ating.
Alt.
Ayan. Hello guys. Good morning. Ito ngayon ang ating update ng ating uh, progress ng ating beautification of. So ayan guys. So maganda. Maliwanag ang ang napili kong vinyl tiles for kitchen. So hanggang dyan lang muna yan. Ayan, kasi isang carton lang ang in-order ko. Ganda niya guys. Ayan. Maliwanag na siya. Kanina pagising ko parang nanibago ako sa aking kitchen. So ito na ngayon ang ating kitchen. Di pa yan tapos. So, so ayan guys, ito na ngayon ang ating bagong setup ng ating house uh, makeover. Ayan. So, ayan ang ating chair. Ayan, ito ang ating dining chair. So, in this one guys, meron tayong bagong nabili sa ginansya ng ating tindahan ng ating stand fan. Ayan, kakain tayo.
Lah, gamigas. Gamigas niyo.
Kasi wala yung sabaw.
Ang kanon. Subay mo na kanon.
Kain na tayo.
Nasubay oh.
Hello guys! Ayan, nagluto tayo ngayon ng atay ng baka. Ayan, ginawa ko siyang adobong baka. Pero hindi ko siya nilagyan ng toyo. Ganyan lang siya. So, naluto ng ating atay na baka. Ready to eat na sa ating lunch. Ayan. So, ayan guys, sasalin na natin sa ating bowl. Ayan. Para mag-lunch na tayo. So, ayan. Ayan. Wow, masarap. Ilalagay na natin sa ating table. So, mayroon tayong mango. Ayan. So, guys, ready to eat na.
Then mango. Kain tayo. Mga besi. Ayan, this is for lunch. Ayan, so guys, ito na ngayon ang ating, uh, ayan, nilagay ko na yan doon. Ayan ang ating bagong ginawa para malinis tingnan guys. So, hanggang talaga yan sa baba guys. Tsaka itong dito, oh, mayroon na. Ayan, hanggang din yan pataas. Ayan. Hello guys. Ayan. Nilagyan ko ng Hello Kitty yung butas. Ito na ngayon ang ating dining chair. Nilagyan ko siya ng damit. Ayan. Nilagyan ko sila ng mga damit. So, ngayon guys, hihingi sana ako ng pera para sa ceiling lights. Yan, binenta sa akin ng dalawa.